Lahat tayo ay kamukha ng Diyos. We are surrounded by the images. Ba tayong ginagawang paraan para Faith is not something that enables us to do great. Today, we are reminded to see our mother as may time pa ba tayong makinig para sa ating mga anak?
Mga kaparokya, welcome sa ating Pads Ninilay. Para sa ating Pagninilay sa second reading, kahapon itinanong ko, where do I see myself after life on earth? Naniniwala pa ba tayo sa kabilang buhay, no? Na kung saan makakasama natin ang Diyos? Or nakapokus lang tayo sa vision natin na tayo lamang ay para sa mundong ito at wala ng kabilang buhay? Or kaya tignan natin, may oras pa ba tayo sa pagpapalago ng ating buhay spiritual? Or nakapokus lang tayo sa pagpapalago ng mga kayamanan sa mundong ito? O kaya naman, nakapokus lang tayo sa sarili nating katawan at nakakalimutan na natin na tayo ay may kaluluwa. Mayroong three attitudes in our body. First, you can despise it. Wala kang pakialam kahit ano ang pwede mong gawin sa iyong katawan. Pagkat iniisip mo, ito ay aking katawan. O kaya naman, pwede mo makita na laruan lang ang aking katawan at pwede kong gamitin kung saan ko nais. Second, you can worship it. Ito ang pinakamahalaga lamang sa iyo. Your body figure, your beauty, kung ano yung mga inaayos sa ating mga katawan. And third, you can respect it. Dahil ito ay nakadesign para sa kaharian ng Diyos at para sa Diyos lamang at maging tulad ng glorious body ng ating Panginoon. Ito ang paanyaya ni St. Paul to the Christians in Philippi. At ito na rin yung paanyaya niya sa atin. Na tularan natin ang kanyang pagsunod sa mabuting balita, pagsunod kay Kristo. At tinuro ni St. Paul yung false teaching at patuloy na namumuhay sa kasalanan, sa tawag ng laman or sins of the flesh. Pinapaalala ni St. Paul in verses 20 to 21 na ang ating vision ay para lamang sa langit dahil tayo lamang ay citizens of heaven. Ang ating destiny ay heaven. No? Ang tanong, paano natin pinapahalagahan ang ating katawan? Ginagamit ba ba natin ito to despise it, to worship it, or to respect it? Sumasalamin ba ang ating dignidad, yung dignidad ng aking katawan sa kadakilaan ng Diyos? O Ako ang nagiging Diyos. Ako ang masusunod sa aking katawan. Para sa ating sharing at pagninilay, paano ko pinapahalagahan at inaalagaan ang aking katawan?